kapal pang antioksidan yan yung pangaro yan sapal maintenance yan maintenance pang maintenance halo sa sapal yan gmp -4. para sa mga eh, babae Isang takal oh. Yan. Halo natin dito sa sapal. Yan. Mga dalawa. Dalawang ganito. Nahalo ko. Tipid na rin to. Yan. Para maintenance. Nahalo ko. Jim Sa pang maintenance magdagan pa natin ng sapal para makatukod para ka halo halo